Yan. Sasagot po tayo ng katanungan at ang katanungan ay ganito. Anong meron sa punong kahoy ng buhay? Uh, ano ang meron sa punong kahoy ng buhay? Yan ang tanong. Uh, ang meron po sa kahoy na buhay, um, pagkakaalam ng mabuti at masama. Uh, nakatin, nakatanim po yun sa gitna ng hardin ng Eden. Doon sa Genesis two verse nine. At ganito yung nakasulat. At pinatubo ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng punong kahoy na nakalulugod sa paningin at mabubuting kanin, gayon din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan at ang punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Ang tanong, anong meron sa punong kahoy ng buhay? Ang meron sa punong kahoy ng buhay, pagkakilala ng mabuti at masama. Kaya yon ang meron sa punong kahoy ng buhay. Hanggang dito na lang. Kaya mag-ingat. At kung meron kayong tanong, pwede po kayong mag-comment sa baba. At kung meron naman kayong tutol, pwede pa rin po kayong mag-comment sa baba. Hanggang dito na lang. Paalam.